Dismayado si Pangulong Bongbong Marcos sa estado ng edukasyon sa bansa. Kasama yan sa mga tinalakay sa ikalawang bahagi ng exclusive one-on-one interview ng News five sa Pangulo. Live mula sa T V five Media Center, nangunguna sa balita si Cheryl Cosim. Cheryl, anong sinabi ng Pangulo tungkol sa edukasyon?
Katulad ng sinabi mo, Jiggy, dismayado nga ang Pangulo. Anya, pinabayaan ang edukasyon sa bansa. Wala daw effort para matulungan ang edukasyon. Una namin napag-usapan ang K twelve program. Ang sinabi niya, dagdag gastos daw ito sa matrikula at sa mga libro, pero hindi naman nakakahanap ng trabaho ang K twelve graduates. Isa pang ikinadismaya ng Pangulo ay ang uh, nagtataka siya kung bakit umabot, lumobo sa one hundred sixty thousand ang kakulangan ng classroom sa bansa. Narito ang pahayag ni Pangulong Marcos.
Eh, meron ng classroom kaming nakikita, Marcos type pa. Mm-hmm. Tinayo mga nineteen seventy. Mm-hmm. Eh dapat yung mga classroom na yon, twenty, thirty years lamang ang lifetime. Ang lifetime, dapat ayusin yan mm-hmm. after. Pero hanggang ngayon ginagamit pa. Pinabayaan talaga ang education. That's what happened. Mm-hmm. There is no, there was no effort to help uh, the education. While the law is, is still K to twelve, basta't ang sinabi ko kay, kay Sec Sonny Angara, pagandahin natin ng husto.
Yes.
At Cheryl, alam naman natin na si V P Sara ang dating Education Secretary. Masasabi bang patama ito kay V P Sara, itong mga sinabi ng Pangulo?
Jiggy, linawin lamang natin ha. Walang binanggit na pangalang V P Sara Duterte si Pangulong Bongbong Marcos. Kung patama, hindi. Hindi ito direktang patama. Kung pa, pero kung pabalikan natin ang C O A report noong twenty twenty-three, ang target classrooms na maipatayo sana ay nasa six thousand three hundred seventy-nine. Pero sa pamumuno ni uh, V P Sara Duterte ay nasa three percent lamang or one hundred ninety-two schools ang uh, natapos. So again, hindi ito direktang patama. Kung patama man ng Pangulo, marahil ito ay patama sa maraming naging DepEd secretaries ng uh, Department of Education nga. Dahil lumobo nga sa one hundred sixty thousand ang kakulangan ng eskwelahan sa bansa.
At usapang bigas naman, no? Kumpiyansa ba si Pangulong Marcos na magtutuloy-tuloy ang twenty pesos na bigas?
Sustainable, anya. Sabi ni P B B M, unti-unti na nga lumalago ang produksyon ng bigas sa bansa. Um, binanggit niya, ipinagyabang niya noong twenty twenty-three daw ay naitala ang pinakamalaking ani sa kasaysayan ng bansa. At noong twenty twenty-four, nalagpasan pa ito. At naniniwala siya this twenty twenty-five ay mas malalagpasan pa ang ani natin sa palay. Narito ang pahayag ng Pangulo.
Why I'm so confident masabi sustainable. Sa ngayon, we are providing the volumes that are sufficient for fifty-one percent Of our population. That's for now. And hopefully we will bring it up, up to the point that bigas for all, it will all be twenty pesos.
Mm-hmm. Hintayin natin yan, Mister President. Puntahan ko to.
Pareho tayo.
Yan pong ulat ni Cheryl Cosim live mula sa T V five Media Center.